Patuloy ang imbestigasyon ng kapulisan patungkol sa umano'y insidente ng panggagahasa noong gabi ng Miyerkules, ika-22 ng Enero sa lungsod ng Tuguegarao. Ayon sa alkalde ng Tuguegarao City na si Mayor Maila Ting-Que, hinihintay pa ng mga otoridad ang resulta ng medical examination ng biktima. Batay sa ulat, ang suspek at ang biktima ay parehong nasa wastong gulang at hindi residente ng nabanggit na lungsod. Naganap ang umano'y panggagahasa sa ibang lugar at matapos nito ay nagtungo sila sa Tuguegarao para kumain, at nang mapunta sa bypass road sa Barangay Carig ay maaaring nag-usap ang mga ito. Nang makakita ang babae ng mga tanod, agad umano itong sumigaw at humingi ng tulong kaya't agad din nila itong narespondehan. At sa pagtangkang pagtakas ng suspek sakay ang motorsiklo ay bumangga ito sa mga nakaparadang heavy equipment sa gilid ng kalsada, dahilan upang siya ay makomatos. Iniutos naman ni Mayor Ke ang masusing pagsisiyasat sa insidente at pinaalalahanan ang publiko na mag-ingat at iwasan ang pagsama sa mga hindi kakilala upang maiwasan ang ganitong mga pangyayari.
IFM News.